Noypi, ever wonder, habang nagda-drive ka sa EDSA o sa probensya, napapansin mo ba yung mga kapilya ng Iglesia ni Cristo? You know what I'm talking about? Yung mga building na may matutulis na spires, parang design ng sci-fi movie. Malinis, imposing, at laging may selyo ng I N C. Halos bawat bayan sa Pilipinas, meron yan. At kapag eleksyon, grabe, lahat ng politiko dumidikit sa kanila. Power, di ba? Pero, teka, teka, teka. Have you ever stopped and asked, saan ba to galing lahat? Sino ang nagsimula nito? Kasi, heto ang twist, Noypi. Ang isa sa pinakamalaki at pinakamaimpluensyang relihiyon sa Pilipinas ay hindi nagsimula sa Rome, hindi sa Jerusalem, at lalong hindi sa outer space. Nagsimula lang to lahat sa isang maliit na kwarto sa Santa Ana, Manila, sa isang lalaking, well, let's just say parang naghahanap ng tamang flavor ng ice cream, pero sa relihiyon. Anyari, bes? Tara, alamin natin. So, let's rewind the tape. Balik tayo sa late eighteen hundreds. May isang batang pinanganak sa Tipas, Taguig. Pangalan niya, Felix Ysagun. Yup, Ysagun. Hindi pa Manalo. Laki sa isang pamilyang debotong Katoliko. Alam mo na, akay-akay ng nanay niya sa simbahan, nagnonovena, kumakain ng ostya, the usual Filipino Catholic experience. Pero habang lumalaki si Felix, parang may kulang. Parang yung jowa mong laging naghahanap ng away. He was looking for something. He started questioning things. Bakit may rebulto? Bakit sa Latin ang misa? Bakit ganito? Bakit ganyan? And so began his spiritual journey, o mas tamang sabihin, spiritual shopping spree. First up, sa edad na seventeen, sinubukan niyang Methodism. Parang, sige, try natin to. Nag-aral siya, naging pastor pa nga. Pero after a while, parang hindi pa rin yon. Next! Sumali siya sa Presbyterian Church. Ganun ulit. Aral, basa, analyze, tapos, meh, parang hindi pa rin swak sa panlasa. Sunod, sinubukan naman niya ang Christian and Missionary Alliance. Same story. Parang si Goldilocks lang, Noypi. This porridge is too hot, this porridge is too cold. Walang tama, gets mo? Hanggang sa mapadpad siya sa Seventh-day Adventists o mga Sabadista. Dito, medyo tumagal siya. Naging pastor din siya at nag-aral ng husto. Akala mo, okay, eto na, happy na siya. But nope, nagkaroon din sila ng mga di pagkakaunawaan sa doktrina, so umalis din siya. At this point, you have to wonder, ano bang hinahanap nitong si Felix? Grabe, di ba? Imagine, ilang relihiyon na ang pinagdaanan niya. Parang nagpalit-palit lang ng SIM card. Katoliko, Methodist, Presbyterian, Sabadista, wasak. By nineteen thirteen, pagod na siya, frustrated at puno ng tanong. Feeling niya, lahat ng relihiyong nasalihan niya may mali, may kulang, may depekto. And here, Noypi, is where the story takes a sharp, weird, and legendary turn.
Isang gabi ng Nobyembre nineteen thirteen, sa bahay ng mga kaibigan niya sa Pasay, pumasok si Felix sa isang kwarto. Sabi niya sa asawa niya, si Honorata, "Huwag mo akong iistorbuhin." Tapos, nilock niya yung pinto. For three days and three nights, tatlong araw at tatlong gabi, Noypi, kinandado niya yung sarili niya. Walang kain, walang tulog, walang ligo. Siguro, naka-lockdown bago pa nauso ang lockdown. Ang tanging kasama niya sa loob ay ang mga libro niya, lapis, papel at syempre, ang Biblia. Anong ginawa niya sa loob? According to the official I N C story, doon siya nag-aral ng husto. Kinumpara niya ang mga doktrina ng iba't ibang relihiyon sa kung ano raw talaga ang nakasulat sa Biblia. At sa loob ng tatlong araw na yon, sa gitna ng gutom at puyat, doon niya raw natanggap ang kanyang Divine Commission. Bam! Paglabas niya ng kwarto, he was a changed man. Para siyang si Son Goku na kalalabas lang sa hyperbolic time chamber. May bago siyang conviction. Sabi niya, lahat daw ng simbahan sa mundo ay apostate o tumalikod na sa tunay na aral. At siya, si Felix Ysagun, ang pinili ng Diyos para maging sugo o last messenger sa mga huling araw para itayong muli ang tunay na simbahan na itinatag ni Kristo, ang Iglesia ni Cristo. Oh, and by the way, pinalitan na rin niya ang apelyido niya. From Ysagun, naging Manalo.
So, eto na nga.
As in, to win. Panalo, di ba? Parang sinet up na para sa grand finale. So eto na nga. Armed with his newfound mission, Ka Felix Manalo started preaching. Unang-una sa Punta Tana, sa mga construction workers sa Atlantic, Gulf and Pacific Company. Sa umpisa, konti lang ang nakikinig. Labindalawa lang daw ang unang nabaptize. Parang twelve disciples lang ang peg. Pero si Ka Felix, porsigido. Araw-araw nangangaral, sa bahay-bahay, sa kalsada, kahit saan. Parang twelve disciples lang ang peg. And then, the most crucial part of the story, the move that sealed the deal. Nag-decide si Ka Felix na irehistro na ang kanyang simbahan sa gobyerno. The official date of registration, July twenty-seven, nineteen fourteen. Tandaan mo yung petsa na yan, Noypi. July twenty-seven, nineteen fourteen. Bakit importante? Kasi the very next day, July twenty-eight, nineteen fourteen, kaboom! World War One breaks out in Europe! Teka, teka, anong koneksyon? Eto na ang mind-blowing part para sa mga followers niya. May verse sa Bible, Isaiah forty-three five, na nagsasabing, "Huwag kang matakot sapagkat ako'y sumasayo. Dadalhin ko ang iyong lahi mula sa silanganan."
At may mga prophecies tungkol sa ends of the earth, mga wakas ng lupa, na ininterpret ng I N C not as a location but as a time period. Para sa kanila, ang pagsiklab ng World War One ay ang hudyat ng ends of the earth. Deliver mo, si Felix Manalo, isang Pilipino, ay nangangaral sa Far East o Malayong Silangan. Itinayo niya ang simbahan at kinabukasan sumabog ang unang digmaang pandaigdig. Para sa mga naniniwala sa kanya, this was not a coincidence. This was divine prophecy fulfilled. Ito ang ultimate validation, ang sign na siya nga ang sugo. Grabe, di ba? Timing is everything, mga Noypi. Parang script ng pelikula. Dahil dito, dumami ng dumami ang mga miyembro. From a handful of followers, naging hundreds, then thousands. Ang galing ng preaching style ni Ka Felix. Direct, powerful, at laging gumagamit ng Biblia para patunayan ang mga sinasabi niya. At ang mga aral niya, simple at direct. Si Kristo, tao, hindi Diyos. Si Felix Manalo, ang huling sugo. Ang kaligtasan, makakamit lang kung miyembro ka ng Iglesia ni Cristo. Period. Fast forward tayo, the church grew exponentially. Nagpatayo sila ng mga kapilya sa buong Pilipinas, lahat may signature na design. Nagkaroon sila ng sariling radio station, T V programs, at magazine. Naging isang napakalaki na organisasyon. Pero hindi lang yan. The I N C also became a formidable political force. Paano? Simple lang, unity o pagkakaisa. Isa sa mga pinakamahalagang doktrina nila ay ang pagsunod sa pamamahala at kasama dyan ang bloc voting. Kapag sinabi ng leader kung sino ang iboboto, mula presidente hanggang konsehal, yon ang iboboto ng lahat ng miyembro. Imagine mo, Noypi, milyon-milyong boto, solid, guaranteed. Dahil dito, biglang naging V I P ang I N C tuwing eleksyon. Lahat ng politiko nanliligaw, bumibisita sa central office nila. From a small religious group that started in a locked room, naging isang political powerhouse. Ayos, di ba? Namatay si Ka Felix Manalo noong nineteen sixty-three. Pero hindi doon natapos ang kwento. Ang pumalit sa kanya, ang anak niyang si Erano Manalo. Ipinagpatuloy niya ang pamumuno at pinalawak pa lalo ang iglesia, pati sa ibang bansa. Parang royal family, may succession. Nang mamatay si Ka Erdi noong two thousand nine, ang pumalit naman ay ang anak niya, ang apo ni Ka Felix, si Eduardo Manalo. Siya ang executive minister hanggang ngayon.
So saan na sila ngayon? Well, just look around. From that small group in Santa Ana, the I N C is now a global church with millions of members in over one hundred fifty countries. Sila ang may-ari ng Philippine Arena, ang pinakamalaking indoor arena sa buong mundo. Ang kanilang political influence ay kasing lakas pa rin ng dati at ang kanilang mga kapilya patuloy na nangingibabaw sa skyline ng Pilipinas, isang paalala ng kanilang lakas at presensya. So, mula sa isang Katolikong naghahanap, isang lalaking nag-church hopping, isang taong nagkulong sa kwarto ng tatlong araw at lumabas na may misyon, isang rehistrasyon na sinundan ng pandaigdigang giyera at isang doktrina ng pagkakaisa na bumago sa political landscape ng Pilipinas. So, whether you're a believer, a critic, or just a curious noypi, one thing's for sure, ang kwento kung saan nagmula ang Iglesia ni Cristo ay isa sa pinakamatindi, pinakakontrobersyal at pinakamaimpluwensyang started from the bottom, now we're here story sa kasaysayan ng Pilipinas.